Ah, sir, yung dito na kasi ano, ditong bago mag-pandemic, parang napansin ko iba na.
Lumiliit.
Tapos parang naiba yung shape. Hindi po yung ganyan ang ano niya, yung tsura niya. Tapos yung dito niya,
Malalaman mo yan pag may mali. Ito, katulad niyan. Nakita niyo naman sa lips niya, obvious na. Parang nakalihis sa lips niya. Oh, obvious na obvious, ganun ka. Ngayon, malalaman mo sa kanya rin kung sumasakit ba siya. Nga nga ka nga. Masakit?
Hindi naman po.
Ganun ka nga. Hindi siya masakit.
pag kumakain po siya, nagrereklamo kasi parang na ano,
Pag kumakain ka,
Pumipitik po.
nagsunog.
nagkakaroon ng ngalay or pag pumitik siya, parang, yun nga, nagkakaroon ng irritation or yun, ngalay tas sakit, ganun.
Di ba pag kumakain ka, nagrereklamo ka?
Wala. Pag napapalaban ka sa mga baka o yung mga baboy-baboy na ulam natin, matitigas, ano,
Baka yung favorite.
Bubble gum lang po, doon lang po nangangalay.
nangangalay ka.
At saka di ba yung pag kumakain ka, sabi mo, natunog yung dito mo din?
Hmm.
Tapos parang pag nahihirapan po siya magkain, napapansin ko din.
Ayun nga, kailangan sabihin mo yung totoo kasi huwag mo sabihin, ay wala namang masakit.
Tapos, mm,
Pag wala kasing masakit, hindi ko i-adjust yan.
kaya nga.
Kasi baka mamaya, wala namang masakit. Oh, good. Palitan ko yung posisyon. Oh, master, lalo sumakit ah.
Tapos ano, parang may inano pa sa dentist, di ba?
Di ba balik ulit yun? Kailangan,
May parang pinaano na gum, nagbayad po ako ng 5,000 noon na para i-ano lang niya. Hindi naman niya ginagamit.
nagbayad kayo ng 5,000. Splint. Yung parang mouthpiece na kulay transparent.
Parang gum lang siya, oo. Ay, yun. Opo. Tapos dapat yun, hindi lang yung 5,000, nag-down lang ako ng 5,000 noon.
Splint ang tawag doon. Oo, ano yun?
Pero wala din.
Aabot kayo ng ano ron, 60.
Tapos nag-down lang po ako.
Ala,
Tapos hindi naman niya na ano masyado kasi
i-correct yung bite mo nun. Ngayon, syempre, depende pa rin sa'yo kung ano yung mga nararamdaman mo. Ngayon, so, pagka kumakain ka, nahihirapan ka.
iba po talaga yung itsura.
Nung pandemic ba, hindi ka, pati nga yung picture niya nung ano, pati nga nung picture niya yung mga medyo bata-bata pa siya. Yung mga pandemic kasi, last 2020. Eh, yun nga eh. Hindi nga eh.
Di ba nahirapan ka pag kumakain ka? Kaya nga kita inanuhan. Kasi kahit yung sa pag-bite lang niya,
Pumipitik minsan.
Pumipitik lang. Meron kasing tao talaga na di po, minsan may, siyempre, iba-iba naman hugis ng buto ng tao.
Nangangalay.
Meron talagang tao mahaba ang baba.
na picture-picture. Opo.
Meron naman tao, bilog yung mukha, walang baba. Parang bang, meron tao na malalaki yung panga. Meron may tao talagang ganyan.
To, tingnan mo nga.
Pero,
Hindi ko makita, walang salamin. Hanapin mo yung mga picture mo, yung mga in-upload kong ano na,
tignan ko nga yung account mo. Tignan ko nga yung mga picture mo before. Baka mamaya,
nung maliit ka pa na ano parang sinabihan ko.
normal lang sa kanya yan. Tapos pilitin nating ilipat.
Hindi po eh, kasi marami din nagtaka ng mga pinsan ko na pumunta ng Mindanao, nang bumalik dito. Ano sabi niya, bakit na iba yung shape ng mukha niya, parang na ano po.
Hindi kasi nagmamatured na siya.
Oh, pero yung shape po ng ano niya, I-ano mo nga 'to, yung mga picture kung saan yung mga in-upload mong picture.
Sige. Tignan ko.
Hindi yung pinicturan ngayon na, dahil wala naman, wala yung lumang picture.
Tignan ko yung mga picture mo. Baka mamaya pipilitin nating i-adjust. Eh wala na, base ron sa kanya, wala naman sumasakit. Nanganganga na naman, wala masakit. Kasi minsan nga, meron taong malaki ang panga, may taong mahaba ang baba, meron taong urong yung baba, meron taong yung nauuna yung ano, meron taong nakaganon, yung medyo labas ang ngipin.
Opo. Opo. Opo.
Tignan ko nga yung ibang mga picture mo. Yan.
Sa in-upload yan?
Dati pa ata yan.
Oh, lihis din ang baba niya rito eh. Yan, bata pa siya niyan. Oh, tignan mo, lihis din. Ngayon, siyempre, nagmamatured siya, lumalaki lang yung buto natin.
Saan na ba yung mga luma mo to?
Kaya ngayon, nagbaba.
Ito po yung sinasabi ko bago mag-pandemic. Dito ko na siya napansin na naiba na yung ano niya.
Tingnan nga.
Kasi pupunta daw.
Hindi, yun nga yung picture niya, nakita ko na yun, ganun din eh. Oh, medyo lihis na rin yung lips niya eh.
Sandali lang po.
Sige.
Basta hindi kasi yung...
Pero kung sumasakit talaga yan, umano, eh, just natin, lipat natin yung position. Sa mga ganito kasi, ganitong kaso, hindi tayo pwedeng mag-adjust, mag-adjust.
Opo.
Hindi natin pwedeng palitan yan kung wala namang masakit. Ilipat ko yung posisyon yan, mamaga yan, masakit yan sa kanya. Kasi, oo.
Mas lalong problema po.
Eh kung tama naman yung dito niya, sa mga ngipin niya lang na medyo doon nagkakaroon ng problem sa tooth problem.
Bakit ang nakita ko
Pagkatapos ko po na kumain, parang nangangalay po siya
Yan. Mas maganda yung ganyan, sabihin mo yung lahat kasi baka mamaya pilitin natin, wala naman palang masakit.
Kaya nga to kasi wala naman to.
Siyempre, ayoko rin mapahamak kita. Siyempre, kailangan natin ng question and answer portion.
Opo.
Kailangan natin yan. Siyempre, kung wala naman talaga, bakit natin pilitin ilipat?
Bakit ano ko na mga picture to?
Ayun, nakita ko yung picture niya, medyo bata-bata pa. Talagang medyo nakagano na siya.
Ito ba yung 2019 ito or 2020 siya?
Medyo na. No. Buti, wala ka kanina. Magkamukhang magkamukha kayo, lihis na rin yung ano niya. Ayan oh. Hindi nyo kasi madadaya yung ano eh. Ayan oh, kita nyo yung lips niya.
Opo.
Parehas na parehas kayo, magkamukha magkamukha kayo. Ngayon, siyempre, naninibago lang tayo. O, tignan mo yung dito. Ayan na, oh. Tignan mo yung dito. Manipis na talaga yung dito. Yung may, pag ano na talaga yung ano niya.
Ah.
Pag ano na talaga yung mukha niya. Ngayon, naninibago lang tayo kasi nagmamatured na siya. Lumalaki na siya.
Tapos payat ka pa.
Oo, lumalaki na siya eh. Oo, dito. Oh, ayan oh.
So wala po talagang ano yan.
Ganun talaga. Walang problem yan. Ngayon,
Yung pag-i-ano ko, hindi yan siya maayos.
nga, kasi nga, sa tanungan portion lang din naman magkakaalaman yan eh. Pag kumakain ka ba ng mga heavy, o kahit hindi heavy, pag kumakain ka ba,
Opo.
Nahirapan ka, sumasakit yung jaw mo. Kasi pag lihis talaga yan, katulad yan, nakakita-kita naman natin. Sa actual, nakaganon.
Opo.
Hindi magtugma yung labi niya, nakaganon. Siyempre, pagka nakalihis ang panga natin, pag kumain tayo, eh tatlong beses tayo kumakain, minsan sobra pa eh.
Yan pa naman po 'pag ang kinakain niya yung lalo na 'pag baka, 'di siyempre hindi niya yung makagat, laging nasakit ang tiyan niyan. Kaya hindi niya talaga yan makain.
Nagkakaroon kasi tayo ng ano. Tingnan ko yung ngipin mo.
Hmm.
Ah. Ah. Sakit? Masakit? Nasasaktan kapag sinasagad mo? Wala.
Dito lang po banda.
Sobrang sakit? Hindi naman. Okay, sige. Pag ganyan, katulad niyan, merong pain, tsaka natin ano yun. Pero kanina kasi, nagdadalawang isip ako, baka maya tama lang yan.
Ah. <chuckles>
Pero yan, baka naninibago kasi kayo. Lumalaki na siya, eh, nagbibinata na siya. Pero baby pa siya, ganun na, may hindi pa ganong, yung utoy-utoy pa siya, medyo ganun na talaga.
Tingnan mo na mataba pa siya nung time na
Medyo,
Opo.
eto, dito ka bumugbog ng kain para mahabol mo. Alam mo bakit? Magmamasel to eh. Pag dito ka araw-araw kumakain, bugbugin mo lang palagi ng bubble gum yun. Hayaan mo lang muna mangawit. Pag nangangawit siya, ibig sabihin nagbi-build up yung muscle. Pag nag-build up yung muscle, tingnan mo naman oh, mami oh. Ukang-uka na rito, di ba?
Opo.
Dapat tumahabol niya, magkaroon ng laman. Dito ka kumain, ha? Palagi, araw-araw yung bugbugin ng bubble gum. Sa unang pagkakataon, mangangalay ka. Okay lang yun. Kinabukasan, sundan mo lang ulit. Okay? O, dito ka.
Naintindihan mo po?
Dito, syempre, kailangan natin ng assessment. Hindi pwedeng basta-basta na lang tayo.
Opo.
Ah, Lisa.
<laughs> Kaya nga 'pag nagtanong kami kung ipapa-X-ray pa ba o ano, eh, sabi hindi na daw.
<laughs> Eh, sige nga nga. Dahan-dahan sara. Okay nga nga. Sara. Okay, sige nga nga. Dahan-dahan sara. Yun, tumunog. Okay nga nga. Last. Dahan-dahan sara. Yan ka lang muna. Sumasakit din yung shoulder niya, di ba?
Natunog, paano mo galawin mo 'to?
Walang problema sa clicking, pero pag pain, yan.
Naramdaman talaga?
Yan. Okay, dyan ka lang.
Eh, paano yung magtunog sa ito?
Yun ang solusyon ngayon dyan.
Tumunog po.
Para mahabol niya sa lips niya. Yung lips niya, yung jaw niya, ito.
O yung bubble gum opo.
Bugbugin mo to ng bubble gum. Day by day, kumain ka ng bubble gum. Pag natawala na yung, pagka nawala na yung tamis, magdagdag ka ng isa pang bubble gum.
Maghapon kang magngunguya rito. Ito palagi mo ipang ano. Kasi kita nyo naman na deform talaga yung mukha niya.
Opo.
Hindi lang kayo nasanay kasi nung baby siya, di pa ganun lumalaki yung buto niya eh.
Hindi pa masyadong halata.
Siyempre
<laughs> Kasi nagtaka kanina bakit parang lalong lumaki.
pag tumatangkad na yung bata, lumalaki na yung buto niya, yung bone structure niya, talagang may magbabago.
Tapos hindi pa siya nataba kaya siguro lalo pa siyang
Yun ang ano nyo. Nagulat kayo bigla yung mga kamag-anak nyo. Oh, ba't ganito na yung mukha niya? Siyempre, minsan lang siya makita. Pero kayo, hindi kayo ganong nagtataka kasi araw-araw nyo siya nakikita. Parang normal naman, ganun lang ulit. Ito lang, oh, bugbugin niya to ng bubble gum. Magkamukha kayo ng baby niya eh. Nung ano siya, na medyo utoy-utoy pa siya eh. Ngayon, nagbibinata na siya. Magdi-deform pa yan. Yung binigay sa inyong splint, yun talagang ano nun. Sa mga ganito, kung pipilitin yung ano.
Sabi ko sa'yo, pero anong ginawa mo, pinabayaan mo eh.
Kaso hindi na sukat sa kanya ngayon yun.
Kaya nga po.
Kasi lumaki na siya. Okay, nga nga. Ah, sara. Sakit? Oh, yan na yun, sagad. Kanina masakit eh. Eh ngayon, mapapahinga na yan. Oh. Toy, habulin mo lang dito para lumaki to dito mo. Para habang nagbibinata ka, makarecover. Kasi pag nagmuscle to, tignan mo, harap ka kay mami mo. Pag nagmuscle to, kahit papano, hahabol yan.
Ahab.
Kasi dito medyo malaki. Kita mo yung dito, hapis na hapis.
Wala ah. Opo.
Dito tayo kumain ngayon. Ha, Toy, ah? Normal lang sa unang pagkakataon. Siyempre, nguya ka ng nguya eh. Mga ngalay. Normal lang yun. Para ka lang din nag-gym noon. Sa unang gym mo, sakit. Pero, ano masakit? Kinabukasan, bugbugin mo ulit. Okay? Ah.
Kasi kita mo yun, siyang tumangkad mula nung <laughs> nag-pandemic na.
<laughs> Yan nga yung ano yung sinasabi ko sa inyo.
Iba na siya. <laughs> Lalo na nung nagpaano,
Magugulat kayo, biglang laki. Katulad no, 15 anyos, nagbibinata.
may bali yan dyan niya eh.
Nabalian ba to dati?
Nung maliit po, nag ano siya, nag-crack, na tumba.
Nanibago lang kayo niyan kasi nga bigla siyang tumangkad.
<laughs>
Akala nyo, bumihis na yan. Very busy yung mga ano dyan.
Yan ang una talagang.
Tsaka tamad pa magtrabaho yung mga ano, mga sa ano ng ano, naku. Ganun ka, tol.
Ano nga? Okay naman? Okay?
Natunog pa din? Hindi na.
Yung tunog lang.
Ah, natunog lang.
Walang problema sa clicking. Ayan oh. Pagka sumakit, pero hindi naman, hindi, meron talaga yan.
Iniisip ko po kasi baka ano ko siya.
Minsan sa tuhod, minsan sa siko, minsan sa shoulder.
Kaya bagsak yan ng isa niyang ano.
Basta, ganun ka nga. Ganun mo nga. Sakit.
Yung parang umaano lang po yung sa
Tumutunog lang. Wala yun.
Ano, natural lang yun.
Wala yun. Narinig ko, lakas eh. Pero hindi naman siya, ano.
Sana lang.
Doon lang po. Yun ah. Pabulgam.
Dito lang.
Thank you po.
Okay, para bumalik yung pagka